Magandang araw mga kaboxing fans! May isang napakalungkot ngunit makabagbag damdaming balita mula sa mundo ng boxing. Ang dating W B C World Minimumweight Champion na si Yudai Shigeoka ay opisyal nang nag-anunsyo ng kanyang pagreretiro. Pero hindi dahil sa pagkatalo, kundi para sa mas mahalagang laban. Ang laban para sa kanyang kapatid na si Ginjiro. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-like sa video na ito dahil napakalaking tulong po iyan para sa aming mga content creator. Maraming salamat po mga ka-boxing fans! Noong ikalabintatlo ng buwan, sa pamamagitan ng Instagram, ibinahagi ni Yudai ang kanyang naging desisyon. Kamakailan, ang aking nakababatang kapatid na si Ginjiro ay inilipat sa isang ospital sa Kumamoto. Ngayon, ako si Yudai ay nagpasya na magretiro mula sa boxing. Dagdag pa niya, lubos ang pasasalamat niya sa mga doktor at nurse ng National Hospital Osaka Medical Center dahil buhay pa si Ginjiro sa kabila ng matinding pagsubok. Si Ginjiro ay kasalukuyang sumasailalim sa tatlong uri ng rehabilitasyon araw-araw sa ospital sa Kumamoto. Tumatagal ng halos tatlong oras kada araw. Araw-araw siyang sinasabihan ni Yudai ng mga salitang, "Huwag sumuko, magpatuloy ka," upang manatiling buhay ang apoy sa puso ng kanyang kapatid. Mula anim na taong gulang, sabay silang pumasok sa martial arts. Magkasama nilang hinarap ang napakaraming pagsubok. Para kay Yudai, kung wala si Ginjiro, hindi siya aabot sa kanyang narating sa boxing. May malalaking pangarap si Ginjiro. At kahit nasa kalagitnaan pa lang ito, naniniwala si Yudai na tungkulin niya bilang kuya na tulungan itong matupad ang mga iyon. Ayaw niyang pagsisihan ng kapatid ang kanyang boxing career, bagkus maalala ito bilang yaman ng karanasan at mga nakilalang tao. Plano ngayon ni Yudai na lumikha ng isang lugar kung saan pwedeng sabihin ng mga tao, kapag pumunta ka rito, makikita mo si Ginjiro. Ito na ang bago niyang pangarap at unti-unti na raw itong isinasakatuparan. Kaya't buong puso niyang sinabi, wala akong pagsisisi. Dito nagsisimula ang tunay na laban. Magpupursige pa rin ako araw-araw. Ang tiyaga ang pinakamahalagang bagay na natutunan ko sa karate at boxing. Kasama si Ginjiro, mamumukadkad kami sa bagong landas. Bagamat magreretiro na siya, hiling ni Yudai na patuloy pa ring subaybayan ng mga tao ang buhay ng Shigeoka brothers. Nagpasalamat siya sa lahat ng suporta at nanawagan.
Kita-kits tayong muli. Ang huling laban ni Yudai bilang aktibong boksingero ay noong Marso ngayong taon laban kay Melvin Jerusalem, kung saan natalo siya via decision sa kanilang rematch. Mga kaboxing, minsan ang pinakamalaking laban ay hindi sa loob ng ring, kundi sa buhay mismo. Para kay Yudai Shigeoka, ang pinakamahalagang championship belt ay ang kaligtasan at kaligayahan ng kanyang kapatid. Isang inspirasyon ng sakripisyo, pagmamahal sa pamilya, at never give up attitude. Kung na-inspire ka sa kwento ni Yudai at Ginjiro, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang makabagbag damdaming kwento mula sa mundo ng sports.
Kaya subscribe na, huwag nang magpaligoy sa PREDGOG Boxing News, todo todo. Sama-sama tayo sa bawat round dito sa channel Astig All Day.